Sa gitna ng mga pinagdadaanang unos ni Katrina, handa na ba siyang magbalik trabaho? Panoorin niyo to.
Up now.
Na tanggapin pa rin po nila ako. At saka pagbubutihin ko yung trabaho para sa kanila.
Sa gitna ng mga pinagdadaanan ngayon ni Katrina Halili, hindi pa rin nawawala ang tiwala at suporta ng GMA7 sa aktres. Isang proyekto ang ibinigay kay Katrina na tiyak na aabangan ng lahat.
Gusto ko po magpasalamat syempre sa GMA sa support na binibigay nila sa akin. Tsaka, ayun, back to work na ako. Sobrang excited na kasi medyo matagal-tagal na po ako hindi nagtatrabaho, yung last na ginawa ko pa, Gagambina. So, excited ako. Excited akong magtrabaho. Sobrang happy ako na yung GMA, nandyan sila, diba?
Mismo ang Senior Vice President for Entertainment TV na si Miss Wilma Galvante ang nagpatawag kay Katrina at nag-alok ng role na Fedra sa Pinoy version ng Mexican series na Rosalinda.
Pinatawag ko siya. Told her it's about time she goes back to work. May project naman na pwedeng magandang gawin niya. So, she's going to be included in Rosalinda. Siya si Fedra. Malakas yung role na yon. It's a strong role. Bagay na bagay sa kanya. Ma-attack niya yan ng tamang-tama because the character calls for a very strong woman. Yun. So, start taping na siya immediately.
Tinanong po nila ako kung ready na ako magtrabaho. Kanina medyo hindi pa ako decided, pero syempre na-excite naman ako din. Kasi sobrang excited din sila na parang gusto na nila ako talaga magtrabaho.
Marami talagang gustong makuha yung role <laughs> ng Fedra. Pero matagal namin pinag-isipan, unanimous naman na gusto nila lahat. And pinaka-importante, we know that her presence will contribute very strongly to the series. So yun siya, when I told her it's hers, she wants it, it's prime time, it's going to happen soon. It's about time she works again. So, sumaya naman siya na naiyak nga siya. <laughs>
Basta yung pagbabalik ko, sigurado po ako magugustuhan po ng mga tao.
Aside from her new TV project, tuloy pa rin daw ang remake ng pelikulang Miss X na pagbibidahan ni Katrina.
Matutuloy po, medyo kailangan lang palaylo muna yung mga issues, pero tuloy daw po. Nag-meeting na po kami.
Dahil sa iskandalong kinakaharap niya ngayon, maraming endorsements daw ang nawala kay Katrina. Ngayong idinawit ni Katrina si Dr. Vicki Belo sa kaso ng video scandal. Ano na kaya ang mangyayari sa kontrata niya bilang endorser ng Flawless na isa sa mga part owners ay si Dr. Belo?
Meron ho kami pag-uusap ng Flawless Management pero we have agreed to keep it confidential out of respect sa usapan po. Siguro in due time we will inform the public kung ano na po ang development. Sa ngayon po, eh, nag-uusap naman po kami ng Flawless. Ayoko muna mag-comment, no, kasi I sent a letter to Flawless, eh, nina-expect ko yung reply nila. Maganda naman po ang pag-uusap sa Flawless. Katrina, you're still willing to work with Flawless?
<laughs>
Samantala, hindi ba makakaapekto sa kanyang trabaho ang mga kasong inaasikaso niya ngayon?
Sa ngayon kasi, pinapaubaya ko na sa mga attorney ko yun, di ba? Total, nandun na rin naman sa, pinapaubaya ko na lang sa kanila. So, time na siguro para kalimutan ko na muna yan. Magtrabaho na ako.
Umaasa naman si Katrina na sa kabila ng kanyang mga pinagdadaanan, hindi pa rin nawawala ang suporta ng kanyang mga tagahanga.
Sana nandyan pa rin yung mga taong sumusuporta sa akin.